Ayan, good morning, guys. Eto, nag-prepare ng para sa piyesta. Ayan, nagkalalaglagan yung mga payong. Sana yun doon. Kasi mahangin dito dahil ano, andito sa tabing dagat. Ayan, o, nagkalaglagan na yung mga payong. Ayan. Ayan. Ang dami na. Nag-ano pa lang kasi ano, itong May pa, May 15 pa yata yung piyesta dito sa amin. Ayan. Ayan, oh, ang dami na. Ang dami, mahaba na siya talaga, oh. Hanggang doon sa yun, malayo ng narating ng mga payong. Pero kulang pa daw to. Itong May pa naman yung piyesta dito sa amin. Ayan, guys. Salamat. Ayan, oh.